Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko.
Ay nako, pinalayas man ako ni Purman. Ay, cutting kasi ng cutting, pati sa eskwela, cutting pa rin. Nakaupo nga dito. Pahinga muna ako. Ah, layo ng nilalakad ko. Ako, paano naman kaya to? Uy, fired naman ako. Pangit talaga. Pag magkating-kating. Hirap naman itong buhay na to. Wala nga pera. Wala akong makain ito. Ay, fired pa. Nalayas ako ni Purman.
Hapon, hapon eh, wala pang habang, hindi pa naubos yung binta ko. Ay, nako. Nasaan kaya to si Dongkey man? Ay, para man ako nag-iisa ba dito man? Nagtatrabaho pa siguro yung tao ba, yung batang kasama ko. Ay, saan ko kaya hanapin yun? Parang ako lang mag-isa. Yung wala akong kalaro. Ay, naku, hanapin ko nga si Dongkey. Ara. Asan kaya to si Dongkey? Saan kaya nagtatrabaho? Uy! Si Dongkey yun ah.
Working away. I have a singer. Fired man, singer na talaga.
Oh, tingnan mo. Kumakanta pa. Parang walang problema. <laughs> Lapitan ko nga. Ano kaya? Ha? Parang may dinadala. Ano kaya ang ginagawa nito? Nagdadala ng ano? Pako. Pako, martilyo. Ah, martilyo. Oy, Dongkey!
Oy, saan ka man galing do eh?
Ano ba yung ginagawa mo dyan? Oh, nagbinta man ako ng ice candy ba?
Kita mo nagpakupak. O, tignan mo dong.
O ano ba yan? Ano ba yung silid ng sako mo? O ano man to?
Kita mo yan dong. Oh. Fired. Uy.
Ano mo yung fired?
Yung tanggal dong ba kasi puntahan mo kasi ako doon tapos nakipaglaro ka sa akin, hindi na ako makapag-out. Kaya nga eh.
Hindi ka na nakatapagtrabaho.
Hindi na ako makatrabaho kasi tinanggal na ako eh.
Tinanggal ka na sa trabaho.
Ito na nga dong, oh, pinalayas na ako dong.
Eh paano ngayon? Eh,
Wala na akong trabaho.
wala ka na mabili ng bigas.
Wala na dong.
Pati ulam.
Pati dong. Wala na akong mabili kahit tinapa na lang dong. Iyak ka na naman dong.
Naawa kasi ako ng aso namin, nasagasaan eh.
Buang ka talaga dong.
Yung ba, para magkapira ka ba?
Ano man?
Kasi matalino tayo! <laughs> <laughs> Ngayon, Dong.
Eh, pero Dong, wala talaga akong trabaho, Dong.
Ngayon, Dong.
Paano na to, Dong?
Para may pira ka na may mabili kang bigas, ganito to.
Ano man, Dong? May trabaho ka ba dyan?
Tutulungan mo ako.
Paano man, ano yung mga ililingkod ko sa iyo?
Tutulungan mo ko. Ikaw ang maglako nitong ice candy ko. Kapag naubos to, tingnan natin.
Ano man?
Oh. Tingnan mo.
Wow! Ang laki, Dong.
Kaya nga 25 yung isa, dalawa yung 50, oh, 50 pesos yung dalawa.
Laki pa yan sa braso ko.
Kaya kung mabinta mo yang maubos mo yan, sa'yo na yung binta.
Sa akin na. Sige.
Basta ilako mo ha.
Eh, ilako ko lang. Sige, ilako.
Oh. Ilako mo lang.
Kausap eh.
Maghintay lang ako dito sa'yo ha.
Sige, oh, ito 50 oh.
Sige, sige.
Bye-bye, Dong.
Oh, sige. Sige Dong, maglako-lako ka na doon.
Sige, Dong.
Ako nang bahala dito.
Sige.
<laughs> Makarelax na ako ba? <laughs> Makapira na yung bata, hindi na yung malungkot. <laughs> Nakatulong pa ako. Ah, nakarelax pa. <laughs> Magtanim ay di biro, maghapon ka, yuko, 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 yuko.
<laughs> Maglako-lako ako nito. Sabi ni Dudong, eh, maglako-lako lang. Lako lang. Hindi. Binta. Sige.
Ang ganda talaga ng view dito. Wow! It's so hot. What's time again? 2:20. Ang init.
Ice candy! Hey!
Hey, can I buy?
Oh no! Uy! Kanay agbay daw. Ano man yan? Puntahan ko nga, agbay daw siya sa akin. Uy! Ano man? Agbay ka sa akin?
What did you say?
Ano man using? Nandun man yun sa, ano, sa Bantigi. Nasik man yun.
I buy?
Anong agbay? Hindi man tayo kaibigan, mag-agbay-agbay ka sa akin. Huwag kang mag-agbay.
What?
Anong what? Wat-watin ko yung mata mo eh. Wala nilalakaw ko oh.
How much?
Huwag kang mag-English-English dyan. Nandito tayo sa Philippines, huwag kang mag-English dyan.
What?
Anong what? Wat-watin mo yung mukha mo.
Hoy, magkano yan? Pabili! Hoy,
Anong, ano, marunong ka pala magtagalog, huwag na. Hindi na kita bibintahan, lako lang to. Ice candy!
Oy, pabili!
Ay, sapato, wag na.
Ano kaya nangyari doon?
Ay, tapos na rin ako maglako. Bubalik na ako ni Dudong kasi tapos na ako, naikot ko na lahat. Ang laki pa naman. At puntahan ko na si Dodong.
Ang tagal naman ni Dongkey, oy. Kanina pa man ako naghintay dito. Dong, Mabuti, Dong, ha.
Oy, Dong. May maganda akong balita, Dong.
Oh, ano man?
Wait lang, Dong. May nakausap ang English, Dong.
English?
English,
Oh. Tapos, ano mang sabi?
Eh, hindi ko kasi naintindihan, Dong, kaya ano na lang ako, sumibat na lang ako.
Oh, ano mang sinasabi niya? Ba't hindi mo naintindihan?
Sa ang una sinabi niya, Dong, ano, can I agbay?
Oh.
Eh, hindi naman kami magkaibigan, kaya hindi ko pinaagbay.
Oh, bakit mo magkiagbay siya sa'yo na hindi man kayo magkaibigan?
Kaya nga, Dong, tapos sabi pa, inanap pa niya si Using. Eh, Nandun na yun sa Bantigi, nagsikman yun.
Using? Oh.
Eh, hinanap niya, kaya Sumibat na lang ako, Dong.
Bakit? Oh.
Eh, marunong pala magtagalog, Dong.
Tapos?
Nakatakbo na ako. Di ko na lang nilakuan, Dong.
Oh, bakit hindi mo nilakuan?
Eh, hindi ako makaintindi eh.
Oh, tapos naubos yung ice candy.
Hindi, Dong.
Bakit?
Eh, sabi mo, lilako, ilako lang. Kaya ilako ko lang.
Oh, Nilako, sabi ko ilako mo, tapos ibenta mo.
Nagsabi ka bang ibenta? Eh, hindi ka naman nagsabi. Eh, sabi mo, lako lang. Kaya nilako ko lang.
Buang ka man, Dong. Sabi ko sa'yo, ilako, tapos ibenta mo.
Ilako lang sabi mo.
Napan